Tubig. Laman itong tubig. Ay, ang pinipinsala.
Matagal na. Matagal na.
Ako galit. Ako galit ako.
Aray ko, hindi na po maulit.
Ano ba? Sumagot ka.
Aray ko.
And good morning, mga idol. Yung eto, kasamahan niya to, tipak niya to. No, so nakuha natin doon. So kahapon, tinesting natin siya dito sa magnet dito, then dito sa ating tester. Nalobat na kasi, wala na. So meron pa akong sinubukan na isa. Tignan nyo to. Yung karayom. Yan, patong ko lang sa daliri ko. Ayan o. Kita nyo, dumidikit yung ano sa kanya. So, maraming test na yung ginawa ko eh. Iba na nga yung kaba ko rito sa bato na to. Ayan siya, oh. Nakaka-magnet siya ng ganito. Ng tawag nito, karayom. So, namamagnet niya. Ano. Mas malakas dito eh, sa may kabila eh. Itong bahagi ng ano eh. Itong bahagi na to. Ayun o. Nakukuha niya. So, nakakapagtaka na.
Nawa ay itong malaki na to na kanyang kasamahan, nawa yan ay ano talaga, meteorite. Ang laking halaga siguro na ito kapag ka ito ay pumasa. So ang dami na tayong testing na ginawa, ano. Marami siyang pinapakita na abilidad na talagang, ayan, may tulak. Meron siyang tulak. Pagka dito sa likod, ano, bandang puwitan na to, tumutulak siya. Pag dito naman, humihigop. May negative positive na magnet siya. Hindi, ano, tulak siya pag dito. Pag dito naman, higop. Ayaw dumikit. Kanina dumidikit naman. Pasaway ito ha. Ayun. Dumidikit siya kanina, nakuha eh. So bakit ito? Ayan. Hindi kasi ganong malakas. Ayan o. Namamagnet naman siya. Meron siyang negative. Ang negative niya yung tulak eh. Yung tulak. Ayan. So yan, dumikit. Hinigop niya ng buong buo. So dalawa yung klase ng ano, ng pagka-magnetic niya. May tulak, meron din siyang higop. So nakakapagtaka na to. Meron siya, namamagnet, kaya lang ayaw niya dumikit talaga. Hindi katulad na itong banlakas ng dikit niya. So ayun mga idol, isa sa mga test na ginawa natin ngayong umaga. Ayun mga lods, nag-test na tayo dun sa magnet. Susubukan natin dito sa radiation. Hal, pakitanggal nga itong ano, yung magnet, baka masagap yung radiation ng magnet. So dito, ito yung radiation niya. Kung may radiation compound siya dito sa bato na to, no, ang daming test na yung ginawa natin. Try pa natin ng isa pang test dito sa radiation tester. So dito sa bato na to, normal na normal eh. Tignan ninyo ah. Ito yung bato na meron siyang crystallize. Yan, crystallize yan. So pagka dinikit natin tong radiation, may makita tayong isang green na yan, naiwan. 32, yan, 33. Nothing detected. Pero tignan nyo dito mga idol ah. Maraming beses na nagwawala sa atin yung mga detector. Dito sa detector na isa.
Grabe. Ang taas ng radiation niya. Detected high radiation. So bakit ang lakas ng radiation niya? Kinikilabutan na ako, iba na. Iba na talaga ano dito. Ari nawa, maging bulalakaw na talaga tong itong ano. Ayan oh. Oh, alisin natin doon ah. Dito lang tayo. Oh, wala naman siyang madetect dito sa bato na to, no, sa gemstone. Pero dito sa ano natin, suspected na bulalakaw.
Biglang taas yung rating.
Radiation detected. Ang lakas. Ayan, nakitang-kita naman natin. Radiation detected. Tignan nyo kung gaano magwala.
1,600. Ang taas.
Ang laki.
1,650.
1,650. So kita nyo yung radiation niya. Kung gaano kalakas. Nako, kakaiba na talaga. Ayan oh. Tignan nyo ah. Mula sa green, malayo pa yan. Malayo pa yung dinedetect niya.
Umaangat talaga yun.
Yan, angat na angat na talaga siya. Halos magwala na yung ating detector. Yan na.
Pa
Nako, namula na mga idol.
2,000.
Hindi na biro yun. Ang lakas ng radiation na yun.
2,000.
Hindi pwede dito to sa loob ng bahay.
2,400.
2,425. Hindi pwede dito to na nakakaano to ng tao. So pwedeng masakitan ng ulo dito. So kita niyo yung radiation. Ang lakas.
Sobra kasi ano. Laki ba?
Hindi pwede sa loob ng bahay ito. Makakaano ng tao ito. So meron tayo ditong itetest na maliit. Yung dumidikit yung karayom kanina. So dito dumidikit yung karayom mga lods, ano. Try natin. Hindi siya ganong kalakasan pero radiation talaga. Detected high radiation. So ibig sabihin malakas na radiation talaga nakaano sa kanya. Ganyan mga idol kung ilang test na yung ginagawa natin ha. Puro
Positive. <laughs>
positive lahat. Wala lang kasi tayong liquid na ubusan tayo. Ang mahal ng liquid mga lods. Na totoo lang. Kaya ginagawa natin yung iba't ibang pamamaraan. Ano, ilang aparatos na yung ginamit natin. Yun, oh, kahit malayo oh. 92 eh pag dinikit mo pa.
Wala.
Nasa ibabaw talagang detector.
Nasa ibabaw ang detector.
Yung cellphone.
Ayun, oh, namula. Nandito, nandito. Yung pinakalungga ng radiation niya. Hindi kaya mawasak tong cellphone.
Ha? Hindi siguro yan.
Ito mga idol, sinira niya. Sinira niya to. Hindi na to gumagana.
Sa bagay. Init eh, oh.
Uminit cellphone mo?
<laughs> Oo.
So, ayun, yung mga positive.
Init oh.
Ay, nakakapaso naman.
Ang init na.
Dikit sa akin. <laughs> Dinikit sa hita ko.
Grabe.
So, ayun mga idol, isa pa sa mga test natin, ano. So, ang dami na. Puro positive yung test.